Punch ni Manny Pacquiao na nagpatulog kay Ricky Hatton noong Mayo 2 sa Las Vegas, Nevada. Eksklusibo pang nakuha na ng ABS-CBN ang huling araw ng training ni Pacquiao sa IBA Gym sa Las Vegas, kung saan pinapractice ni Coach Freddie Roach ang pamatay na suntok ni Pacman. Pag pinanood ng slow motion ang huling suntok ni Pacquiao sa laban, mapapansing planado ito at hindi biglaan. Handang-handa at nakabuelo pa ang sikat na left hook ni Manny. At di rin biro ang halaga ng suntok ni Pacquiao na ilang linggo niyang inensayo. Sa taya ng mga eksperto, $16,000 o 780,000 pesos ang halaga ng bawat suntok ni Pacquiao kay Hatton. At sa loob ng dalawang round, umabot sa 73 suntok ang ipinatama niya kay Hatton. Nasa $12 million ang garantisadong kita ni Pacquiao sa laban. Ayon sa boxing expert na si Ronnie Nathanielsz, lalaki pa ito dahil sa kinita ni Pacquiao at Hatton sa pay-per-view.
Combine the pay-per-view in the US, which he expects to be around 850, with another 850 or 900 in Britain. Yeah, it'll be so 1.6 million. 1.6 million, he said, is a fair estimate.
Dagdag pa ni Nathanielsz, sakaling matuloy ang labang Pacquiao at Floyd Mayweather Jr., mas malaki pa ang posibleng kitain ni Pacman. Biro ng ilang mga ekonomista, madadaig pa raw ng kita ni Pacquiao ang halaga ng mga foreign investment sa bansa nitong Pebrero. Pero para kay Pacman, di raw matutumbasan ng anumang halaga ang tuwa at karangalan na nabibigay niya sa bayan. TJ Manotoc, Patrol na Pilipino.